Si Sri Lumay o mas kilala bilang si Rahamuda Lumaya, ipinadala siya ng Maharaja sa isang malayong lugar para magtatag ng base militar para sa kanilang expeditionary forces. Ngunit sa halip ay nagrebelde ito at nagtayo ng kanyang sariling Rajanate sa isla ng Cebu, at dito kinuha ang terminong Bisaya dahil siya ay galing sa Sri Vijaya Empire sa lugar ng Sumatra. Ayon sa mga Visayan folklore, si Sri Lumay ay isang Hindu at dinala niya ang relihiyong ito sa Sugbo at marami siyang anak. Isa sa kanyang mga anak ay si Sri Alho na pinamumunuan ng Sialo na ngayon ay mga lugar ng Carcar, Santander sa bahaging timog ng Cebu. Samantala, si Sri Ukob ay pinamumunuan ang Nahalin. Ito ang mga lugar ng Konsolasyon, Liloan, Compostela, Danao, Carmen at Bantayan sa